Tingnan natin kung basa nga para bago natin suplayan. Dahil pag sinuplayan natin ng basa ito, uusok lang to. Sayang. Pasok tubig, ayun. Nako, basa nga. Nag-reboot to. Nag-reboot yan. Itong processor niya. Medyo umiinit nga. Balik tayo rito sa ating cellphone. Mic, testing mic. Uy! Bumabas yung portal. Kaso, disconnected ako.
Natin na po mga kababayan, atin pong atayo na itong aming ginagawang signal.
So, testingin natin.
Magkano yung Mountain Dew?
Ayan, good morning guys! August pa rin ngayon, 2025. Ngayon, meron ako ritong lumang antena. COMFAST EW73. Ito. Eh, napabayaan ko sa ulanan. Ayan, basa. So, gagamitin ko sana sa kabilang lugar. Kaso, duda ako eh. Baka mamaya basa ang loob nito. Para sigurado. Gumagana to dati ha. Gumagana to. Kaya lang, hindi ko maano dahil gusto ko munang test check upin kung basa yung loob. Dahil inabot nga ng ulan, napabayaan ko sa ulanan. Kalagayan dyan eh. Pabayaan ko. So, kailangan repairin muna natin to. Tingnan natin kung basa nga para bago natin suplayan. Dahil pag sinuplayan natin ng basa ito, uusok lang to. Sayang. Eh, ang halaga pa naman ng ganito ngayon, nasa brand new nito, kulang-kulang pa rin 2,000. Tanggalin natin yung cover. Pagtanggal nito, wala namang tornilyo rito eh. Tanggalin natin ang antena. Sa pagkabit pala nito ha, tandaan nyo ha. Kasi minsan, darating yan, pag binili nyo, di pa nakakabit yung antena, nakahiwalay. Tapos, ito, naka-plastic to eh. Rubber. Itong rubber na to, huwag niyong kakalimutang ilagay. Pag nakalimutan yung ilagay itong rubber na to, itong dalawa na to dito sa ibabaw, pwedeng tumulo yung tubig sa loob. Kaya, ayan, tanggalin natin ha. Antena, rubber. Tapos, ayun, dalawang screw. Sabi natin, baka tapos, ayun, meron pang dalawang spacer, washer. Ayan oh. Dalawang washer.
Yun. Tulak lang. Tulak. Tigas ah. Yun. Ay, natanggal. Rubber. Ayan o, dalawang rubber pa rin sa ibabaw. Huwag natin wawalain yan. Dahil pag nawala yung pasok tubig. Ayun. Nako, basa nga. Basa ang loob. Pasok mo ng tubig. Naiwan ko kasi nakatuwad na ganun eh. Maaaring dito pumasok. Butas yan eh. Okay, iwan natin. Tagal kasi sa ulanan to. So, linisin muna natin. Linisin ng bahan. Tama yung hinala ko. Maaaring ang basa dahil imbis na nakatayong ganon, napabayaan ko nakahiga. Ay, pinasok ng tubig. Tulo-tulo pa yan kanina nung kinuha ko eh. Ay, may tubig to. <clears throat> Ayun. Ito. Dahil basa. Punasan natin. So, pwede nating ibilad to sa init ng araw para matuyo. Dahil pag ito, sinuplayan mo, ang tubig po kasi mga kaibigan is conductor. Although 48 volts lang ang supply nito, pwede yung mga paa niya, no? Maliit na paa, pag nabasa, magdikit-dikit, kumusok, sira yung pyesa. Linisin natin. Kakabit ko sa kabila to, gagawin kong ano, <coughs> gagawin kong bridge sa kabilang lugar doon. Hindi nyo na itatanong mga kaibigan, ang trabaho po natin. 2 years na ako rito sa Barangay Caganhao, dito sa lalawigan ng Marinduque. Naging aksidente, naging negosyo ko tong pagkakabit ng piso wifi. Eh, kumikita naman kahit konti, ang gastos-gastos. Kaya ginawa ko ng negosyo. Ayan, tuyo na siya. So, pwede nating ibilad sa init ng araw to para makasiguro tayo. Pero dahil hindi ko na mahintay na matuyo ito dyan. So, meron akong suplete rito. Kuhanin natin. Initan natin. Oh, kabila.
Ganun lang. Huwag lang natin tagalan. Kasi baka naman, yun, baka naman malusaw yung ano, tingga. Yan, mga hinang-hinang, baka matanggal yung pyesa. Saglit lang. Para lang mag-evaporate yung tubig niya, kung may tubig man. Mag-evaporate yan. Sipip konti. Ayan. Tuyo natin. Make sure na tuyo. Para yung mga, kita niyo, no? Yung mga paa niya, no? Halos dikit-dikit. Eh, kung may tubig yan, eh, pwedeng masira yung structure nito, yung loob, masira yung ano, masira yung pyesa natin. Kaya dapat tuyong-tuyo. Ayan, tuyo na. Ganun lang kadali. Kanina titestingin ko sana to eh. Nagdalawang isip ako. Ay, mukhang basa eh. Kaya kung mapapansin nyo, ayan oh, naka-ready na yung power supply natin. Supply pala nito mga kaibigan, ito. So, 48 volts yan. 48 volts. Ito yung parang adapter niya. Yung makukunik yan. Supply PoE. Dito yung internet. Yung ISP natin sa LAN. Subukan natin ha. Pwede namang natin to rito. Ayun. May ilaw. Dahil ito, naka-bridge to dun sa kabilang ibayo nung tinanggal ko. Reset muna natin. Kung papansin nyo, simple lang pag-reset nito mga kaibigan. Ayun o, may butas dyan. Ito, butas. Susundutin nyo lang yan ng tingting o kaya palito o kaya yung pangano ng cellphone. Ayun o. Tapos, yung butas na yon, actually ano yun eh, oh. Mayroong maliit na switch doon sa loob. Ayan. Yung maliit na switch na yun, may pinakang button. Yun ang dapat sundutin natin. Ayun doon sa ano, 10. Bilang ka ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, o 10 seconds. At least 10 seconds mong. Ayun, 10 seconds siguro. Then, bitaw. Kailangan mag-off yan, ilaw. Hop, ayan na, namatay. Kung mapapansin nyo. Diba? Sabihin, nag-reboot yung antenna dahil ni-reset na natin. Tapos, so ganito lang. Tingnan natin sa cellphone. Wala, lumabas yung default ng compass. Ayan na, unti-unti na nagre-reboot. Reboot na siya. Oh. Dalawa na yung ilaw. Lalabas dito dapat yung compass.
Ayun. Ayan na. Baba muna natin to rito ha. Oops. Ayan, lumabas na. Tapos, configure na natin. So, gagawin ko itong bridge. Ayan na. Pumunta na sa portal ng Comfast. Admin lang. Maliliit na litra. Admin. So, subukan natin kung gagana. Since gagawin kong bridge to, sabihin kukuha lang ako ng signal sa ibang antena na hindi na ako gagamit ng LAN cable. Naka-bridge sa area dadaan. Ibig sabihin, wireless. Bridge tayo. Ito, nilalagyan ko lang to ng, binabago ko to yung IP address. Kasi yung 192.168.10.1 default siya nung bendo natin. So, palitan natin to ng, dahil marami akong antena rito. Gawin natin 189 para medyo hindi makapekto. Baka kasi mayroon siyang kapareho, hindi ko natatandaan kung ilan yung, marami akong antena rito, nasa 37. Hindi ko natatandaan yung ibang IP. To make sure, nilagay ko sa napakataas. Para kasi may mga number 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 21, 22, 23, 20. Kaya siguro wala nang kapareho yan. Hindi dapat magkapareho dahil magkakaroon ng conflict. Next. So, scan band 2.4. Since na 2.4 lang yung antena natin, hindi naman yan 5.8. Automate. At tayo ng yun, bayan ng piso wifi. Yan yung antenang ito. Ipakita ko sa inyo. Ayun, sa taas. Ayan po sa inyo. Kita nyo ba? Yan yung antena ko rito. Galing naman yan sa baba. So, binatakan ko ng fiber optic. Galing doon sa baba, sa bendo. Malayo-layo, mga 700 meter yan. Naka fiber optic yan. Ito naman yung antena niya. So, i-bridge natin yung tinitesting natin na yan. Diyan, sa antena yan. Ayan yun, bayan ng piso wifi 11. Click lang natin yan. Wala nang password. Ayan na, bayan ng piso wifi na. Next. Total, nagte-testing lang naman tayo. Pangalanan natin to ng testing. Testing mic. Kung ano, bahala kayo. Walang password. Testing mic. Mamaya tingnan natin kung makakakonect tayo. Next. Finish. Ayan na.
Oh, yeah, balik tayo rito. Yan yung antena natin. Nag-reboot to. Nag-reboot yan. Naghahanap ng signal. Kita nyo, oh. Ayun, oh. Itong ilaw na to, ito yung indicator ng signal strength. Ayan, oh. Diba? Baba power. Itong dito bandang magbi-blink, yung pinakang kung gaano kalakas yung transmit ng signal mo. Tapos yung bandang taas, yung nare-receive niya, gaano kalakas. Nabasa nga ito. Ito madalas masira rito. Itong processor niya. Medyo umiinit nga. Balik tayo rito sa ating cellphone. Mic, testing mic. Hop, connecting. Uy! Bumabas yung portal. Kaso, disconnected ako. Sabi, wala akong hulog. Kailangan ko maghulog doon sa baba. Wala tayo, malayo tayo. Hindi tayo pwedeng pupunta ron. So, ang gagawin natin, para magkaroon tayo ng oras, lipat natin itong privacy. Kasi nakarandom eh. Oh. Kaya pala wala tayong oras. Lagyan natin ito sa device MAC. Dahil may hulog naman ako sa baba, may oras naman ako dun. Naka-device MAC na, ha? Diba? Dalawa yan. Random MAC address tsaka device MAC. Andito tayo eh. Yung default natin, yung mismong IP address nitong cellphone, itong unit. Use device MAC address. Ayan. So, balik tayo ron. Testing mic. Yun, connected na. Ha? O, kita nyo. Connected na tayo. Try natin kung talagang totoo. Kung nagsasabi ito ng totoo. Oh, play tayo ng YouTube. Ayan, oh. Oh, lakas, di ba? Ayan na. Sabihin, gumana yung antena natin. Bagay dati nang gumagana yan. Kaya lang, basa na basa nga. Oo, so, ito kay Hailey tayo. Nabasa. So, nilinis muna natin to make sure na hindi siya uusok. Ayos. Ayan, ah.
Lang po natin. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you, Senator Pangilinan.
Okay na guys. Ayan. Gumana yung nilinis natin. Kala ko nabasa eh. Hindi nagagana eh. Medyo ay naku, naiwanan ko sa ulanan. Nabasa. Ganun lang gagawin nyo. So, may abangan nyo ha. Di-deploy natin yan dun sa baba.
I-deploy natin to. Subukan natin doon kung medyo malayo-layo kasi yung pagkukuhanan nitong antena eh. Tingnan natin kung makakasagap siya. Ayan, okay na. So babalik ko na to sa ano, sa lagayan. Ayan. Oh, ganito yan. Ayan ah. Ang ilaw, ayan. Pihitin natin ang pihitin hanggang sa higpit. Huwag naman sobrang higpit dahil baka naman masira yung rubber. Para lang makompress yung rubber at hindi pumasok yung tubig. Dahil siyempre outdoor antenna ito. Ulanan arawan to eh. Ingatan natin huwag pumasok yung tubig sa loob dahil yun ang pwedeng makasira ng mga pyesa. Okay na. So ayan. Tapos ito, napakahalaga rin itong rubber na to. Ayan mga kaibigan, balik natin yan. Yan lang. Sa antena. Ito, medyo basa pa ito. Punasan natin. Alas ko lang itong... Okay na, ready na yan. Ayan guys, samahan nyo ko. Kakabit natin itong... Dala na ako ng wire para sigurado. Ayan. Kakabit natin itong... Tanggalin mo natin yung antena. Tara. Ayan tayo maglalagay. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kaibigan. May mga antena tayong nakakalat dyan. Kung saan dyan. Hanggang doon sa ibabaw doon. Ito. Baba. Kaya halos buong barangay po ay nakabitan ko na ng wifi to. Hindi na rin ako nahirapang kumonek. Bridge connection ay naipakalat ko. Ayan. Ay mga bahay-bahay na malayo sa sentro, eh, nakapag-internet sila. Mahirap din ang sumagap ng signal ng Smart dito tsaka Globe dahil ayan, mga bulbundukin. May mga lugar na malalim ang tayo, wala signal talaga. So nalagyan na natin yan. Ay, gawa mo? Tindahan?
Tindahan?
Talipat mo yun ay.
Hindi mo nakikita ron?
Sabagay. Pag yan ay nariyan ay mapapansin niya yan.
Wala nang butcher dito.
Ha?
Wala nang butcher.
Kailan pa?
Kumakalawa pa.
Baga. Actually may antena na ako rito. Ayun.
So subukan natin yung isa. Mas maganda yun eh, para yung mga bahay din dyan maabot. Ito, wala eh. Hanggang dito lang signal nito eh. Dito. Nakatambay mga bata. So palitan natin. Ayan, subukan na natin guys. Pero siyempre i-reset muna natin dahil ito nakakonect doon sa dampa. Malayo sa bahay ko. Dito natin i-connect. Iba yung antenna ng pagkukunekan nito rito. So ganun pa rin. Pindutin lang natin yan para lumabas yung portal ng Compass. Kung saan natin i-configure natin kung malabas yung Compass. Yun, Compass. Ayan na. So configure natin. Dito pa lang yung sa baba.
Ay, init niyan, banduan.
Configure natin. Meron lumalabas dito yung Jeffrey Wi-Fi. Ganon din yon. Yung Jeffrey Wi-Fi. Yung Wi-Fi dyan sa ibaba. Subukan natin doon ikapit. 189 na rin gamitin natin. Automate. Jeffrey Wi-Fi. Yun oh. So ang hina. Dahil nandun eh. So pag tinayo natin yan, lalakas yan. Jeffrey Wi-Fi. Next. So palitan natin ang pangalan, SSID. Dahil ito ay common dito sa Barangay Kaganhaw. Ay, barangay. So ang pangalan ng Wi-Fi natin ay Bayanan Piso Wifi. Ayan, Bayanan Piso Wifi. Next. Pero nakakabit dun sa Jeffrey Wi-Fi. Dito tayo makikonnect. Yung kasi doon, kaya Jeffrey Wi-Fi yun, private yun eh. Personal nila, nagpa-connect sa akin. Kaya sa kanila nakapangalan. Ayan mga kaibigan, buti siyempre, mga tao rito. Kaya ako, hindi ako nangangambang magkabit kahit nag-aisa eh. Yung mga tao rito mababait. Tamos Tata Berto.
Tumutulong.
Oh, tulungan tayo niyan.
Tutulungan tayo niyan para tayo meron ka.
Ito rito kami sa barangay.
Ha?
Ket sa nyog.
Sanyog.
<laughs>
Sobrang mataas naman yan.
Bakit di mo sa si Papa Bert?
Baka tayo mahulog pa dyan.
Sa kapitan na ng kulambo.
<laughs>
Ah, kulambo. Ah, lamok. Sarap ng kulambo.
Ay, naloko na. Pakitin pa sa nyog si Papa Bert. Tumulong lang eh. Papa Bert, isusuran po dyan ay. Yan.
Yun, natin na po mga kababayan, atin pong atayo na itong aming ginagawang signal. Talagang mabigat po.
Oh, eh.
Mabigat po talaga, pero mataas na po. Oo, ayos na po.
Ayun, may butas na ron, oh. Doon natin isushoot yan.
Ayos na po, may butas na po rito. Ay, paano na pong ilalagay rito, tapos itatali doon na. Oh.
Ayun, tinas natin mga kaibigan.
Bayanang piso wifi connected. Ito nyo mga kaibigan.
Coke na lang.
Yok mo yun,
So, testingin natin.
Magkano yung Mountain Dew?
YouTube ang pinantetest ko eh. Hindi na ako nag-speed test.
20?
Diretso na.
23.
Ah, 23. Walang kaunti.
I-play na lang ako ng YouTube. Ayun oh.
Hindi ko na may pusa ko lang ba?
Ayos.
Download and watch it live on SPO TV Now app.
Ayan, okay na mga kaibigan. Ayan yung ginawa nating antena.
Ano, wala ba?
Nakakonect na tayo. Ayos. Mas maganda to kahit doon sa ano, kahit medyo, dahil yung mga bata minsan dito nakatambay sa waiting shed. Ayan oh, kita niyo yung waiting shed na yan. Subukan natin dyan ha. Ayun ang antena natin oh. Kita niyo. Patugtog tayo. Pwede na. Oh, ayan oh. Dati hindi umabot dito yung signal eh. Ayan, that's it guys. Maraming salamat sa panonood nyo. Sana suportahan nyo yung channel natin. Ganun lang, yun po ang libangan ko rito sa Marinduque. Gamit piso wifi, tapos ang layo ng pinanggagalingan yan, isipin nyo. Kaya kung mapapansin nyo pala doon sa bundok na yun, meron pa tayo ron. May mga kliyente tayo doon. Ang signal na pinanggagalingan, sa kabila pa ng bundok na ito. So, yung mga yung lugar na yan, takol na lang antena yan. Yung iba nakaharap dito. Meron doon sa mga baba. Halos buong barangay na. So, mula doon sa pinagkukuhanan ng signal, kung tutusin, siguro mga more or less, mga 1.5 kilometer. Ayun. Sige po, maraming salamat. Mission accomplished. Lumang COMFAST EW73 ang ginamit natin dito. Ano lang yan, naka-bridge. Naka-bridge lang. Kumbaga sumasagap lang ng antena, ng signal through space. Yun lang. Salamat.